Pwede na yan.
Bakit? Umalis ka. Hindi mo pa to parte.
Baka kasi mapuno. Di ba ano may ano storage?
Anong mapuno? E di isan mo na agad. Ayun guys, maghiwa na tayo.
Bilisan mo. Kada 5 minutes na kasi pag ano, mahirap isend yan sa Telegram eh.
Ayan o.
Puputulin pa. Or 3 minutes mo ba, tapos play mo agad.
Ayan. Ganito lang siya kaliliit guys. Look. Look. Yan, ganyan lang. Para looks yummy, looks sarap. Marami to guys. Baka hindi na ako mag-rice nito. Ito na lang kainin ko. Kasi marami siya eh. Wala kaming ref. Wala kaming ref. Hindi kami makapag-store ng food. Hindi kasi kayo nanonood sa video namin eh. Kaya hindi kayo makabili ng ref. Joke lang. Joke lang yun guys. Baka hindi na kayo manood talaga. Pero sana manood kayo guys. Para sumahod na si mama. Makabili na kami ng ref guys. Ayan. Ang init ngayon guys dito sa Pilipinas. Diyan ba sa inyo? Nasaan ba kayo ngayon guys? Sobrang init. Ngayon gabi na guys, mainit pa rin talaga. Kaya mapapaligo ka talaga ng madaling araw guys eh. Hindi ka rin makakatulog kasi sobrang init. Summer na siya dito guys. Super init. Hindi na pwedeng maglabas-labas. Bilisan lang natin guys dahil marami pa tayong gagayatin. Kaya sibuyas bawang, walang kamatis. Ewan ko kung bakit. Dapat may kamatis to eh. Be, lagyan natin ito sa sotanghon. Itong upo, masarap din yun may sotanghon eh.
Ayun, marami pa tayong gagayatin, guys. Konti pa pala siya. Ay, ikat muna natin. Ayan, we're back! Siguro naboboring na kayo, no? Manood ng kakaganyan ko. Hayaan nyo, ipapass forward na lang natin siya mamaya. Para hindi buong video, yung panonood nyo ng pag-ganon yung makikita, no? Gawa natin yan ng paraan, guys. Don't worry.
And isa na lang. Last one. And we're done. Ngayon, magcha-chop naman tayo ng garlic and ayun na siya guys. Look. Ang dami, no? Yan. Balik ako. Magcha-chop tayo ng garlic and onion. Again guys, we're here again. Una natin gawin is balatan natin yung garlics and onions. Yan. Yan. Lang. Para mabilis siyang yan. Ngayon, chop na natin siya ng bonggang-bongga.
Yun guys, tapos na ang onion, ay yung garlic. Ngayon, let's proceed sa onion. Last na to guys, tapos yun, magigisa na tayo. Yan. Hugasan muna natin. Yan. Ayan, okay na guys. It's finished na. Thanks for watching! Hi guys! Magluluto tayo ng ginisang upo na may sardinas. Nabalatan ko na siya. Okay na. Ngayon, hugasan muna natin para pag hiniwa-hiwa, hindi na natin siya hugasan ulit para hindi sipsipin yung tubig. Hugasan natin ng maigi. Pagkahugas, lagyan na dito sa lalagyanan para hindi na siya marumihan. Masarap yung ulam namin ngayon guys. Ginisang upo. Ayan.
Ay, yung basura. Tayo ng basura. Tapos, ang gagawin natin guys, hindi natin siya hiwain. Tanggalin na lang natin yung buto para dagdag ano rin yan, pamparami. <laughs> Ano ba? Life hacks, pamparami. Yan. Tanggalin lang natin yung mga buto-buto. Okay lang naman na ito yung parang cotton, malambot siya. Hindi na yan problema, guys. Pero pwede naman, huwag nyo na tanggalin yung buto, kainin nyo na rin, sama sa pagluto. Pero kasi kami, hindi namin gusto yung buto. Maarte. Maarte ang mga tao na ito. Tinulungan ko lang mag-prepare yung kapatid ko, pero mamaya, siya na yung magluluto niyan. Gisa-gisa na lang siya. Ganun lang guys, tulungan lang sa buhay para umasenso. Lo, asenso agad. Hindi ba pwedeng may ulam lang? Yan. Kapakapain lang natin yung dulo niya. Yan, natapos na natin yung isa. Yung isa naman. Kumusta kayo guys? Anong ulam nyo ngayon? Ano na dito sa amin? Alas 6 na. Oras na ng pagluluto ng hapunan. Nagsaing na ba kayo? Kami nagsaing na kami. Ay, wala pa palang sinaing. Kala ko nagsaing na. Wala pa pala. And guys, so nagagabi na. Bukas na yung ilaw sa labas. Ayan. Dito ka pala. Para may video tayo. May pang-upload sa ating mga viewers. Dahil love na love namin ang ating mga viewers. Ayan. Guys, ito naman. Mas maganda ito. Ganito na lang.
Ay! Grabe ba guys? Namali ako ng hiwa.
Yun guys. Naano na siya. Wala na siyang buto. Ngayon, ligpitin na natin itong mga tumalsik na buto. Para mahiwa na natin siya ng dice. Diced lang siya guys, para hindi siya mahirap kainin. Ayan.
Hindi, putol-putulin mo.
Ano? Anong putol-putulin? 7 minutes na yan. Ayan guys. Ah! Ilagay muna natin ang taba. Papakrispihin muna natin siya. Para walang langsa. Grabe namang taba yan. Gawin mo nga yan siya na yan parang pachicharon, be. Puro taba eh. Mag-aano pa yan. Magmamantika pa yan. Takpan mo lang. Puro taba oh. Mag-aano yan yung parang pachicharon, be. Yan po yung nagluluto kung paano.
Ano naman nakasama?
Takpan mo muna.
Wait lang.
Tignan mo, di ba? May mga lumalabas-labas.
1 minute lang, okay na yun. Almost one.
Ayan na guys. So, lutong, so sarap na siya. Binawasan mo na yun ng mantika, be?
Hindi pa.
Bawasan mo. So yummy, so sarap na siya guys. Yan, babawasan lang ni Atcheng yung oil. Kasi dyan na siya diretso magigisa ng sibuyas at bawang. Yan. Yan! Ah! Tumatalsik siya, guys. Otoke. Igit na mo pa ng yan.
Init.
Wow.
Bango. Yan guys, nilagay niya na yung sibuyas. Tapos antayin lang natin mag-brown-brown ng konti. Lalagay niya yung sardinas.
Gulay na yan.
Sardinas. Tapos lalagyan mo ng tubig, pakuluan mo. Tapos ilalagay mo na yung upo. Yan guys. Sardinas muna. Guys, so special ng ulam namin. May sardinas na may baboy pa. Wow. Yan. Yan. Paanin mo lang siyang konti, pakuluin.
Okay na yan.
Yan guys, kumukulo na siya. Lalagay na natin ang
Gulay na masarap.
gulay na bonggang-bonggang super sarap. Super healthy, super delicious. Huwag mo nalagay ng tubig ah. Yan. Mekos-mekos ni sister.
Sarap. Ang dami sahog.
Pupo na be.
Eh!
Ay, sayang. Look at that.
Mamaya natin lalagyan ng pampalasang sangkap.
Lagyan mo ng ano, huwag kalimutan ng paminta.
Malamang.
Tsaka ayun no, yung parang ginisa mix na binili ko. Yan.
Bye-bye!
Sabi mo nga, bye-bye.
Bye-bye!
Look guys, kumukulo na siya. Ilalagay na ang seasonings.
Huwag mo naman ako ipakita. Ito naman, OA.
Lo, pangit mo. Video nga eh.
Ulitin mo.
Huwag ka na mag-inarte.
Ayoko niyan. Bala ka dyan.
Huwag na, hindi na rin ako magbibideo.
Papansin to eh. Ikaw videoan ko eh. Papansin ka eh.
<laughs> Alex, hindi ka pangit dito.
Mapangit dito.
Mukha mo lang pinakita ko.
Bilisan mo na.
Ayun na. Alam mo sa mga video yung hinihimay-himay nila, dapat gawin-gawin mo, hinihimay-himay.
Ay, ano yung alam?
Para mabilis matunaw. Sabihan mo!
Yan.
Yeah. So yummy, so sarap. Wala pa, ubos na pala yung asin natin.
Di na nilagyan ng asin kasi may asin na yung baboy.
Hindi, ayun o, wala na tayong stock ng asin dun. Bumili na lang tayo.
Masaram to guys. Alam nyo yung masaram?
Anan mo muna, eh, anong pa, hinaan mo yung apoy. Tapos takpan mo onte para matunaw yung mga ano.
Ayan. Sarap niya no guys. Maraming sahog. May sardinas. Ayan. Ayan siya guys.
Para si Rihanna.
Ayan. Tayo natin siyang maluto na lang. Wow! Ginisang upo na maraming sahog. Wait na lang maluto guys. Ayan guys, luto na siya. Pwede nang kumain. Yummy. Sana masarap din ulam nyo. Bye-bye guys. Thank you for watching.